Eleksyon na naman, Pilipinas, meron bang nagbago? Malamang yan ang sentimiento ng iilan sa atin. Magandang araw sa inyong lahat at ngayon natin makikilala ang mga tatakbo ng pagkakandidato, kumasa sa mga tanong ng bayan. At ang mga magbabato ng tanong ng bayan na isa sa main anchors ng 24 Oras at isa sa haligi ng GMA Integrated News at GMA Public Affairs, Miss Vicky Morales. Award-winning documentaries ng GMA Public Affairs at chairperson din ng UP Diliman College of Mass Communication, Kara David. Senior correspondent at isa sa mga mukha ng GMA flagship newscast, 24 Oras, host ng investigative public service show na Resibo ang Kapuso Action Man, Emil Sumangil. Anchor ng late night newscast na Saksi at 24 Oras Weekend at isa sa pioneer podcaster ng GMA News Online, Pia Arcangel. Nagbunutan ang mga kandidato ng kanilang pagkakasunod-sunod at kung sinong panelista ang magtatanong. Una po sasalang si retired Colonel Ariel Querubin.
Colonel Querubin, nasangkot po kayo sa kudeta laban kay dating Pangulong Cory Aquino noong 1989 kung saan may mga sibilyang napatay. Nakulong kayo dahil dito at nabigyan naman ng amnestiya. Sumama rin kayo sa Marine Stand-off Fort Bonifacio noong 2006 laban kay dating Pangulong Gloria Arroyo at nakulong muli pero ginawaran din ng amnestiya. Ang tanong ko po ngayon, matapos po ng mga ito, makatarungan pa rin ba ang tingin niyo dito sa mga pag-aaklas kung nadudulot ng karahasan sa mga militar maging sa mga sibilyan?
Sa aking paninindigan kasi, nagawa natin yung mga sinamagan natin. Ang tawag dyan ay military exercise na kung saan naninindigan na dapat itama yung pamamalakad ng gobyerno at nagpakamatay tayo para sa paninindigan natin na tama yung pinaglalaban natin. So, I was twice jailed, twice given amnesty, that's really true. And I was brought to the merge clinically dead fighting for what I believe was right. Kung tanong ninyo, meron akong pinagsisihan dito, I have no regrets, but I have better lessons about this. At iyan ang gusto ko na isulong ngayon dahil naniniwala ko nang kailangan natin ay isang matapang na Senado na lumalaban against corruption at naninindigan para sa kapakanan ng taong bayan.
Narito naman ang tanong para kay COA Commissioner Heidi Mendoza.
Magandang araw, Commissioner Heidi Mendoza. Nung nag-file po kayo ng Certificate of Candidacy, October 8 if I'm not mistaken, sinabi niyo po na gusto niyo pong bigyan tuldok ang pork barrel. Pero in the same occasion, tinanong po kayo kung tatanggap ba kayo o hindi ng pork barrel at ang sabi niyo po ay pag-aaralan niyo po muna ito. If I may quote you, sinabi niyo po specifically kasi na ang pork barrel ay isang tool o pamamaraan ng gobyerno para makagawa ng tinatawag nating redistributive function. Pwede ho bang pakilinaw, Commissioner Mendoza, tatanggap po ba talaga kayo ng pork barrel o hindi kung sakaling maging senador kayo at ito po bang pork barrel ay nakabubuti o nakakasama sa ating taong bayan?
Lilinawin ko po ang aking sagot. Ang pork barrel po ay minana natin sa Amerikano para magkaroon po na sabi natin ni distributive na idadala sa countryside specific district yung mga proyekto at nabibigyan ng sectoral needs. Kung ako ay papalarin na maging senador, boboto po ako at magpapasa po ako ng batas na stop ang paggamit nito sapagkat iba ang kasalukuyang panahon. Kung ako'y tatanggap, aking ipapakita na pwedeng magamit sa tama ang pork barrel funds. Maraming salamat.
Sunod namang tatanungin si Leo Dave Guzman.
Noong taong 2022, sa isa pong social media post, sinabi mo na ayaw ko nang maulit ang masamang karanasan ng pagsuporta ng taong bayan kay Cory laban kay Marcos at Gloria laban naman kay Erap. Ang sabi niyo pa, I quote one more time, "Walang napala ang taong bayan. Nagpatuloy lamang ang kahirapan at kaapihan ng mamamayan." Ang tanong, bagamat humingi po kayo ng paumanhin sa inyong post, naninindigan pa rin ba kayong walang napala ang bansa matapos palitan ni Cory si Marcos at ni Gloria po si Erap?
Naninindigan pa rin ako dahil ang sitwasyon ng ating mga manggagawa at ng ating mamamayan sa kasalukuyan ang patunay na walang napala ang ating mamamayan sa patuloy na nagpapalit-palit na gobyerno. Lalo na sa panahon ni Cory Aquino. Sa panahon ni Cory, diyan naganap ang kontraktualisasyon. Ang sahod ng ating mga manggagawa sa probinsya ay mas maliit kaysa sa Metro Manila. Dati ay pantay ang sahod ng ating mga manggagawa sa probinsya at saka sa Metro Manila.
Para kay Danilo Ramos naman ang huling tanong.
Noong nakaraang taon po ay dumulog po kayo sa Commission on Human Rights at kayo po ay nagsampa ng reklamo na tinatawag ninyong state-sponsored rights violation dahil sa sinasabi ninyong surveillance at red tagging laban sa inyo. Gaya po ng nabanggit nyo kanina, may mga nakabonet na pumunta sa bahay ninyo at nakaranas nga po kayo ng harassment mula sa pinaniniwalaan ninyong government intelligence agents. At sinasabi niyong lahat ng ito ay bunsod ng inyong pagtutol sa anti-terror law. Ito po ang tanong ko para sa inyo. Wala po ba talagang magandang maidudulot sa inyo ang anti-terror law? At kung ganun po, sa tingin nyo, paano ba dapat protektahan ng ating gobyerno ang kanilang sarili kung walang anti-terror law?
Base po sa karanasan, patuloy ang paglabag sa karapatang tao dahil sa Anti-Terrorism Number Executive Order Number 17. Libo-libong mga magsasaka, manggagawang bukid, at saka kanilang pamilya ay nakaranas ng terrorist at red tagging.
Ang ipinaglalaban po namin dito ay lupa para sa mga magsasaka, palakasin ang produksyon ng pagkain.
Ito po ay kagalingan ng taong bayan, kaya po kami dumulog sa mga LGU para matigil na po itong mga nagaganap sa ating mga magsasaka at terrorist labeling sa mga mamamayang Pilipino.
Good morning!
Ano naman ang gagawin namin dito?
Pipirmahan niyo lang.
Ano naman ang mapapala namin dito?
May matatanggap kayong pera.
Yun.
Let's get it crunk up on that fun up on up in this dancery. We got y'all open.
Magandang umaga, Pilipinas!
Sinabi ng Vice Presidente ng Bansang Pilipinas na si Sara Duterte na napakaraming abogado ang nag-aalok na ipagtanggol siya sa isinasagawang Senate impeachment trial. Ngunit minaliit niya ang kanyang impeachment ng mababang kapulungan at sinabing mas masakit pa ang pakikipaghiwalay sa isang romantic partner, Arlene Delgado, bilang tonight's top story.
Alam nyo, mas masakit pa na maiwanan ng girlfriend o boyfriend kesa ma-impeach ka sa House of Representatives.
Sabi ng Vice Presidente na wala na siyang masasabi pero
Ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines.
Ayon kay Duterte, ang kanyang legal team ay naghahanda para sa impeachment trial mula noong November 22, 2023. Gayunpaman ay tumanggi siyang tukuyin ang mga miyembro ng kanyang defense team.
Itinanggi rin ni Duterte ang pananakot na papatayin sina Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez na siyang basehan sa unang artikulo para sa impeachment.
Hindi ako nag-assassination threat sa president. Sila lang ang nagsabi niyan. Sila lang ang nagsasabi na may assassination. Sila lang ang nagsabi na may assassin at na may gunman.
Duterte! Duterte! Guys, hindi kami pinapalabas dito dahil wala pa si BBM. Duterte! Hindi kami pinapalabas dito, guys. Hihingi na kami. Gutom, gutom na. Duterte!
Cuánto nada cuesta tanto como tener el cielo entre mis manos y no ver a quién se va. Canto.